Hi everyone! Today is my first day here in the province. And maglalaro tayo. Maglalaro. Maglalaba tayo. Yeah. Hindi pala, nag-washing kasi ang tatay ko kanina. Tapos, ako, magbabanlaw lang. Katatapos lang maglaba. Pero hindi ako naglaba. Tatay na ang nagtuloy. Nagtapos. Konti lang ang contribution ko. Ngayon, kami ay pupunta sa bayan. Context lang, malayo yung bahay namin sa bayan. So, kailangan namin bumiyahe, mga, oh, basta dapat ka rin i-explain lahat, no? Wala naman dapat kayong pakialam. Pero, basta, wala akong kwenta.
No.
Nasa bayan na kami, yun, oh. Ayan, ayan. Simple lang, simple lang bayan namin. Walang matataas na building. Walang mga fast food. Tulad ng Jollibee. Oh. <laughs> Lagi na ako nag-explain! Hindi nyo naman kailangang malaman. Dito na kami sa Tianggihan. Maraming maraming tinda. Bagsakan. Ayan.
Malamig, boss.
Alam niyo ba, naglalaro ba basketball?
1-0. Foul!
Tapos?
Bigyan sa kabila. Hindi kabila, ano yung binigyan?
Maganda pa kaya na kanina.
Amoy na amoy eh. Good morning everyone. Pabayin kami ulit. Oh. Magkano utang ko sa'yo? 20. 20. 20. It's 20 in Spanish. Papa, may pinapalinis kami ngayon dito sa bayan. Ganyan. Alas 12 na hindi pa kami nakakauwi. Umalis kami sa amin ng mga 9 a.m. So, andito pa rin kami. Ayun. Ano lang, ano bang view? Highway. Ayan, highway. Ayan, walang sasakyan. Ayan, ayan, ayan. Okay. Hi. Magtatanggal tayo ng built-in na cabinet. Built-in ba tawag doon? Yung naka-fix fixtures. Tama na? Mamaya na ulit. Mamaya na ulit kayo manood. Good evening, everyone. Normally, ako nag-share ng buhay, no? Ang ginagawa ko tuwing gabi, nag-aaral ako ng, hulaan nyo na lang kung ano to. Post nyo na or bumalik kayo. Basta nag-aaral ako tuwing gabi. Kaya samahan nyo ako mag-aral ngayon. Okay? Okay. They believe that they need the internet.
Creen que necesitan internet.
Nasa meeting ako. Wala lang. Bye. Mamaya na ulit. Tapusin ko lang to. Wala kasing internet. Humina internet sa amin. Bye. Bye, bye, bye. Hi! Maglalaro ulit kami ng basketball. Kasi feeling ko, basketball player talaga ako dati. Wala lang sa practice. Joke. Nakakatawa yun. So, sino kalaro ko? Eh, di mga bata. Ulit. Sige. Tapos lang namin maglaro.
Uy,
Talo. Talo ang import. Ito, uwi na. Uwi na.
Bukas ulit.
Wala na. Tapos na kayo maglaro. Bagal-bagal mo dumating. Lagos. Uwi na kami. Good morning. Dito ako ngayon sa bahay ng nanay sa looban. Basta papasok yung bahay kasi kaya looban tawag.
May nag-i-spray ng lamok. Ng lamok, ng panglamok. Ayun o. Ayun o. Ngayon, pauwi na ako sa amin. Mga siguro 10 minutes. Yan. Ang lalakadan ko. Sobrang mapuno. Pero sobrang init din. Init ng panahon ngayon. Diba? Tara, tara. Wow. <laughs> Tara pa uwi. Yan. Mahangin na. Layo ng lalakaran ko doon pa sa dulo. Ang sarap ng hangin. Buti. Dumilim. Yeah, layo pa. Dala ko yung laptop. Trabaho lang ako. Ay, may nangunguha. Akala ko walang mangunguha ngayon. Meron pala. Ng niyog. May buko? Kahit dun sa harap namin, wala. Mamaya ha, baka meron. Sige, kahit mga siguro 6, 7. Thank you. Nangunguha ng niyog. Kita nyo may rambutan. Makukuha ako. Pulang-pula. Layo pa. Layo pa ng lakarin.
Kaya.
Sonas na hilaw.
Kita mo lang.
Ngayon, nasaan? Dami. Ngayon, mangunguha kami ng rambutan.
Tama.
Mangunguha ng avocado.
Ba?
Tabi, tabi, tabi! Yun, nalaglag. Ang galing.
Ay, nandun plastic.
Ayos na yan!
May bulsa. Wala.
O, kunin yan. Kunin kahit yun.
Uniker, may kapit ako eh.
Lagyan ko pa ng piling ng saging. Ay! Ang bunot ko lang. Bago yung saging ay. Susungkitin natin. Para.
Ano po?
Ito!
Binagsakan ako sa ulo.
<laughs> Okay.
Huwag niyo akong tatamaan.
Dito pa eh. Ang uwi.
Ho!
Oo, ika lang may ano.
Ate!
Sa kargador. Ako tayo
Ang laki.
Ngayon na kami kay Kuya.
Nantig, magkano yan? 50?
20 lang yan, 20.
Nakatawa tumit.
Pauwi na kami.
May nagtatampong isa.
Pay! Tatampo, hindi na Jollibee.
Ayun oh, may Jollibee.
Yes! Jollibee. <laughs>
Dami ng Jollibee dito.
Hindi pwede.
Pakain ka na nga ng kuha, ng supper.
Video mo sarili mo. Ang arte-arte. Ay, ay. Tagal ng biyahe. Nasa 3 hours na.
Kaya dito ko kumuha, baka kasi matapon.
Today is August 23, Friday. And samahan niyo ulit ako ngayong gabi. Good morning. Ngayon, mag-iipon kami ng nyog. Siyempre, bibidyo ko para kunwari masipag. Kunyari, probinsya, probinsya. Sama ang panahon. Maulan, pero mas okay daw to kaysa sa mainit. Ayan, hindi ko sila makita kung saan sila. Aba, lumalaki nga rin ang lansones ah. Hindi ko sila makita. Ito po, ito yung avocado ng isang araw kung nakita nyo sa video. Kung isa na sama ko sa clip, bahala na. Nasaan na sila? Pay! Nasaan yun? Ay, andun pala. Entek na yan. Sala, sa kabila. Ako may bayad si Pay ah.
20.
50?
20. 50 naman.
<laughs> Ah! Aga tumaob. <laughs> Kasi nyo. Ah!
Sige ta.
Wala, ito lang aking gagawin. <laughs> Hindi talaga ako mag-iPhone. Hi, Abra.
Sabi mo ba? Eh baka naman tamaan ako sa ulo.
After 10 minutes, ayoko na. Mamaya na ulit. Hello. Tapos na yung panguha ng nyog. Hindi na ako tumuha. Aray ko! <laughs> Hindi na ako tumuha. Ngayon, magbubuko kami. Ay, meron tayo dito. May Shopee tayo.
Huwag kang ano dyan. Mapiling mo dyan, hindi ka naman nag-ano. <laughs>
Ako narinig
A day in my life.
Magbubukas tayo ng buko.
Baliktad talaga no. Yan, pahiga.
Ay, nabuksan ko na nga. Ang mabubugbog to ah.
Lampas manong. Oh,
Ay, ganda. Ayun, ganun lang kadaling magbukas. <laughs> May volleyball, basketball ulit kami. Hey, shoot mo! Shoot mo! Takbo mo! Talo! 5-4, talo na. Volleyball na. Dito na kami sa loob.
So
Oh, Harley, say hi.
Sino kausap?
Hi.
Ay, ano ka na kay? Say hi na.
Dapat pala naligo tayo sa ilog, no?
Ayun yung sinabi ni Kate kahapon.
Paano ako maliligo sa ilog? Eh, sobrang lakas ng ulan.
Parang kung di niyan.
Today is good. Sunday.
Mas magaling ako. Mas magaling ako sa mama mo.
Anong tawag dyan? Nagkababaraha.
Ay, shit.
Kita lahat.
Jackpot.
Ah, alam ko na kung nasaan. Wait lang! Patapos na! <laughs> Wait lang! Hi. Nagluluto ako ng chicken. Kasi mamaya may dinner kami ng aming mga relatives. Nagluluto. Merry Christmas. Wow. Ang OA nga, sabi ko, hala, sobrang laki.
Pag sugpo, ganito talaga.
<laughs> Oo nga, kaya nga parang, sabi ko dati,
Sabi niya yung Sabi niya yung sugpo.
Nagdala na rin kayo niya dati eh. Parang dalawa lang, okay na ako dahil sobrang laki.
Kaya magaling swahe pag Hindi mo.
Ay, gagayatin yan? Ha?
Laki no? Oo eh. Magana?
Naalagay mo na nung yung hotdog?
Dito chef. Ano hotdog?
Yung hotdog na buo?
Ah, naputol ko na. Nagluluto ng hotdog.
Hey!
Kung umasa sa paniniwala.
Mamay, kaway muna kayo, mamay! Yun, huli! <laughs>